Ang maliwanag na gusto nila gawin ay ipalawigin yung mga termino ng mga incumbent ngayon. Kaya dapat talaga itigil yan. Ang gusto nila, magkaroon ng term extensions. And we cannot allow that Gloria Arroyo spends one day more, one minute more than that she is supposed to doon sa Malacanang. So that is the most contentious part. Doon natatakot ang taong bayan talaga.
Well, isa sa mga naka, sa, nakasalang ngayon, no, is yung economic provisions. Basically giving, uh, allowing foreign ownership sa land, actually, yung, yung nakapropose ngayon. Um, ang sa akin, mahaba-habang um, debate pa yan at dapat hin- uh, and this is not the time for it. Right now, there is a global crisis. Sa totoo lang, pag binuksan mo ang amendments towards the Constitution, lahat na mabubuksan yan at lahat ng mga provision sa Constitution pwedeng magalaw. Pwedeng magalaw ang term extension, pwedeng magalaw ang sistema ng paggobyerno, pwede ring magalaw ang marami pang provision na dapat hindi na hindi hindi na pag-ukulan ng panahon ngayon dahil nga uh, lahat maraming problema ang Pilipinas ngayon na wala ni anumang probisyon sa konstitusyon na babaguhin natin na ma-address yung mga problema na hinaharap natin ngayon.
Yan, pagkaya ng isinulong nila na payagang magmay-ari ang banyaga sa lupang Pilipinas, haharangin ko yan sa abot ng aking makakaya.
Parliamentary government at saka yung extension ng term of office at removal of term limits. Ayun ang mga ipapasok nila para si Gloria Macapagal mapagpatuloy.